Sa nalalapit na hinaharap, isang kakilakilabot na krisis ang lumaganap sa Europa at ang mga tao ay labis na naghihirap. Di nagtagal, ang pamahalaan ay nagsimulang bumagsak at itinatag ang totalitarian government na tinatawag na Not Enough at All, at nagpasyang lutasin ang kakulangan sa mapagkukunan sa pamamagitan ng pagpuksa sa mga tao. Una, pinatay nila ang mga matatanda, at pagkatapos ay pinuntirya nila ang mga buntis at mga bata. Ang ilang mga bansa tulad ng Ireland, Iceland, at Norway ay nagawang pigilan ang massacre at sumalungat sa totalitarian government, kaya maraming tao ang tumatakas upang pumunta sa mga bansang iyon. Kabilang sa mga taong ito ay si Nico at ang buntis na asawa niyang si Mia. Isang gabi, dinala sila ng smuggler sa lokal na daungan, kung saan tumakbo sila sa gitna ng mga container para makahanap ng paraan upang makatakas. Nang biglang humarang ang aso sa kanilang dadaanan, pumunta sila sa ibang direksyon at maingat na nagtago mula sa mga ilaw ng helicopter. Narinig nila ang pag-aresto ng mga pulis sa ilang runner, ngunit nalampasan nila ang mga ito at nakahanap ng isa pang smuggler na humingi ng karagdagang bayad. Malaki na ang naibayad nila, kaya wala silang pagpipilian kundi ibigay ang kanilang wedding ring. Pagkatapos ay pumasok ang mag-asawa sa likod ng truck kasama ang isang grupo ng mga kababaihan na tumatakas din kasama ang kanilang mga anak at isang aso. Tinanggal ni Mia ang benda na ginamit niya para itago ang tiyan at nag-aalala dahil matagal na niyang hindi maramdaman ang paggalaw ng sanggol. Gayunpaman, itinuro sa kanya ni Nico kung saan makikita ang pwesto ng paa ng sanggol dahil doon palagi sumisipa ang bata. Binigyan din siya ni Nico ng Snickers bar na itinabi niya para makain nila pagdating sa Ireland bilang munting premyo sa pagdiriwang. Gumamit ng drill ang isa sa mga lumikas para butasin ang dingding at makapasok ang sinag ng araw. Pinanood ni Mia ang iba pang mga bata at nakonsensya dahil iniwan nila ni Nico ang kanilang panganay na anak, ngunit ipinaalala sa kanya ni Nico na kinuha ito ng mga sundalo kaya ibig sabihin ay patay na ito. Pagkatapos ng ilang oras na paglalakbay, huminto ang truck upang isakay ang iba pang mga nagsilikas. Mabilis na sumugod ang mga tao sa loob at naging masikip ang truck, kaya nagpasya ang smuggler na hatiin ang grupo sa dalawa, naiwan ang mga babae at bata dito at sa ibang sasakyan ang mga lalaki. Sinubukan ni Nico na ipaliwanag na kanina pa siya nakasakay sa truck na ito kasama ang kanyang asawa, ngunit hindi siya pinakinggan at pinalabas. Isinara nila ang mga pinto at walang nagawa si Mia kundi panoorin ang asawang papalayo mula sa butas, at ginamit niya ang cellphone niya para kontakin ito. Sinabihan siya ni Nico na huwag mag-alala dahil ang mga truck ay patungo sa parehong direksyon, kaya sila ay muling magkikita mamaya. Sa ngayon, kailangan niyang tipirin ang baterya ng cellphone at bantayan ang kanilang mga gamit. Habang patuloy na naglalakbay ang truck, pinagmasdan ni Mia ang labas ng mundo sa pamamagitan ng butas, na namayani ang karahasan sa bawat sulok. Walang awa na pinagpapatay ng mga sundalo ang mga rallyista at dinala ang mga babae sa kulungan na parang mga hayop.
Maya-maya, huminto ang truck dahil dumating sila sa checkpoint at lahat ng babae ay nagmamadaling magtago sa likod. Ang driver ay naglabas ng mga papeles upang ipakita na siya ay naghahatid ng mga kargamento, ngunit binuksan ng mga sundalo ang truck upang suriin ito. Sa unang tingin, ilang kahon lang ang nakita nila dahil nagtatago ang mga refugee sa likod ng pekeng pader. Gayunpaman, ang pinuno ay naghinala at pinapasok ang isa sa mga tauhan sa loob, na nag-utos na pumunta ito sa pinakadulo at barilin ang gilid ng dingding. Ginawa ito ng lalaki at sa pamamagitan nito ay nakita ang pagkakaiba ng distansya, at napatunayan ng pinuno na mayroong nakatagong compartment, kaya pumasok siya sa loob kasama ang mga sundalo at hiniling na lumabas ang mga babae. Dahil sa takot sa maaaring mangyari, umakyat si Mia sa ibabaw ng crates bago binuksan ng isa sa mga babae ang pekeng pader. Agad siyang pinatay ng pinuno, at ang iba pang mga sundalo ay nagpaputok upang patayin ang buong grupo habang tumatalsik kay Mia ang kanilang dugo. Pagkatapos nito, ang tanging naiwan na nakatayo ay ang aso at isang maliit na bata. Ang aso ay agad na tumakas, ngunit sinigurado ng mga sundalo na patayin din ang bata. Pagkaalis nila, umiyak si Mia at nagpadala ng mensahe sa kanyang asawa bilang babala, na nagsabing kailangan niyang magtago. Pagkalipas ng ilang oras, ang truck ay nakarating sa isa pang daungan, at ang container ay inilipat upang isakay sa barko. Sinubukan ni Mia na tawagan si Nico, ngunit hindi niya ito sinasagot, kaya nag-iwan na lang siya ng isa pang mensahe na nagsasabing dinala siya ng barko. Pagkatapos ay tiningnan niya ang mga gamit sa kanyang bag at binuksan ang ilaw bago siya nakatulog. Maya-maya, nagising si Mia nang magsimulang yumanig ang container. Mula sa butas na dulot ng mga bala, nakita niya ang mga marino na tumatakbo sa paligid dahil sinisira ng malakas na bagyo ang barko. Si Mia ay nagsimulang sumigaw para humingi ng tulong habang nagpagulong-gulong siya dahil sa pagyanig, hanggang sa nasaktan siya dahil sa malakas na pagbagsak. Ilang sandali pa, nagising si Mia at nadiskubring pumapasok ang tubig sa container sa pamamagitan ng mga butas. Nang tumingin siya sa labas, natuklasan niyang lumubog ang barko at ngayon ay lumulutang sa gitna ng dagat ang lahat ng container kasama ang kinalalagyan niya. Nagsimula siyang magpanik at sinubukan na tawagan si Nico, ngunit nabasag ang cellphone niya at hindi ito gumagana. Pagkatapos ay sinubukan niya ang isa pang cellphone na nilagay niya sa kanyang bag, ngunit hindi niya alam ang password nito. Matapos suriin kung ligtas ang sanggol, napansin ni Mia na patuloy na pumapasok ang tubig sa container, kaya sinimulan niyang buksan ang mga crates upang maghanap ng magagamit niya. Sa kasamaang palad, ang mga nandoon lang ay mga bagay tulad ng plastic container, telebisyon, alkohol, at earphone. Nakahanap din siya ng bungkos ng hoodies at nagsuot ng isa. Pagkatapos tumingin sa paligid, sinimulan niyang kunin ang lahat ng bagay na nahulog mula sa kanyang bag, kabilang ang tape at kutsilyo ng Swiss Army. Pagkatapos maglagay ng tape sa mga butas upang pabagalin ang tubig, nakita ni Mia ang kanyang diary at nakaramdam ng ginhawa nang makita ang larawan ng kanyang pamilya.
Biglang may narinig siyang sumisigaw at tumingin sa butas nang mapansin ang isang container na dahan-dahan na lumulubog kasama ang mga tao sa loob. Si Mia na walang magawa ay nagsimulang isigaw ang pangalan ni Nico at inilagay ang SIM card niya sa gumaganang telepono, ngunit hindi ito sinasagot ni Nico, at lumubog ang container, kaya tila masisiraan na si Mia. Sa sumunod na ilang oras, patuloy na sinusubukan ni Mia na tumawag ulit ngunit walang nangyari. Pagsapit ng gabi, kinuha niya ang kutsilyo dahil iniisip niyang wakasan ang sariling buhay, ngunit bigla niyang naramdaman ang paggalaw ng sanggol. Nagpasya si Mia na lumaban para sa sanggol at natulog habang naririnig ang mga balyena na kumakanta sa labas. Ilang sandali pa, napansin ni Mia ang nakasabit na crate na gumagalaw at lumayo siya bago ito nahulog. Gayunpaman, naging sanhi ito upang magsimulang mapuno ang container ng napakabilis, at naisip ni Mia na malapit na siyang malunod nang bigla siyang magising at napagtanto na isa lamang itong bangungot. Natuklasan niyang natanggal ang tape at dumami ang tubig, kaya itinulak niya ang isang crate patungo sa ilalim ng nakasabit na crate at ibinaba ito gamit ang kutsilyo, para lamang makita ang mas maraming plastic container. Sa una, nadismaya siya ngunit nagbigay ito sa kanya ng ideya. Tinanggal niya ang mga goma mula sa mga takip nito at ginamit ito upang takpan ang mga butas sa baba. Pagkatapos ay kumuha siya ng hose mula sa isang makina na nakita niya sa crates at inilagay ito sa isa pang butas upang ilabas ang tubig sa pamamagitan nito. Inilipat din niya ang dalawang crate sa gilid upang magkaroon siya ng lugar na mahihigaan, at minarkahan niya ang level ng tubig gamit ang tape, at binibilang ang mga araw hanggang sa maabot nito ang limitasyon. Matapos muling subukan ang cellphone at wala pa rin nangyari, ginamit ni Mia ang wire mula sa headset at isinabit ang mga litrato mula sa kanyang diary para matuyo ang mga ito. Pagkatapos ay tiningnan niya ang kanyang mga gamit, tiniyak niyang ligtas at tatagal ang mga bote ng tubig at ang pagkain niya. Natuklasan din niya na gumagana pa rin ang drill at lighter na naiwan ng ibang tao. Biglang may tumawag sa kanyang telepono mula sa hindi kilalang numero at sinagot ni Mia at nalaman na si Nico iyon. Hindi siya nakasagot noon dahil nalobat ang cellphone niya, at buhay pa rin siya ngunit niloko sila ng driver. Sa halip na dalhin sila sa daungan, iniwan niya ang grupo sa labas ng lungsod. Sinabi sa kanya ni Mia kung ano ang nangyari sa kanya at ipinangako ni Nico na ililigtas siya, ngunit sa ngayon, kailangan niyang ipagpatuloy ang pagtitipid sa baterya at mabuhay para sa kanilang anak. Bigla siyang nakaramdam ng pananakit ng tiyan at nakiusap sa sanggol na maghintay ng kaunti pa. Kinagat niya ang sandwich at inilipat ang mga crates sa paligid. Napansin niyang may paparating na bagyo at nakaramdam siya ng panibagong paghilab ng tiyan, at umasa siyang false alarm lang ito. Ilang sandali pa ay napatunayang mali siya, dumating ang bagyo na yumanig sa container at ang sanggol ay lalabas na rin. Napasigaw si Mia sa sakit habang nagsisimulang pumasok muli ang tubig sa container at tumunog ang kanyang telepono, ngunit dumulas ito sa kanyang kamay nang subukan niyang sagutin ito.
Dahil walang ibang pagpipilian, hinubad ni Mia ang damit niya at isinabit sa crate upang kumapit dito at isilang ang sanggol sa tubig. Nakapulupot ang pusod sa leeg ng sanggol, ngunit mabilis itong tinanggal ni Mia at tinapik ang likod ng sanggol hanggang sa umiyak ito. Pagkatapos ay umakyat si Mia sa ibabaw ng crate at dala ang bata, naghihintay na umalis ang bagyo. Kinaumagahan, naramdaman ni Mia ang paglabas ng inunan sa kanyang katawan at inilagay ito sa plastic container. Pagkatapos ay inayos niya ang lugar hanggat kaya niya at inilagay ang sanggol sa maliit na kahon na may hoodie habang sinusuri niya ang kanyang mga gamit. Kumain din siya ng kaunting pagkain mula sa lata, ngunit ang telepono ay nasira sa tubig at hindi gumagana. Ang masama pa nito, hindi tumitigil sa pag-iyak ang sanggol at sinubukan ni Mia na pasusuhin siya ngunit walang lumalabas na gatas. Nang marinig ni Mia ang tunog ng langitngit ng container, nakakuha siya ng ideya, ginamit niya ang drill at nagsimulang gumawa ng mga butas sa kisame, umaasang maputol ang parisukat upang makadaan dito palabas. Gayunpaman, ang ingay ay nagpaiyak sa sanggol. Pinilit niyang pakalmahin ito ngunit kahit ang pagkanta ay hindi gumana at si Mia na napuno na, ay sinigawan ang kawawang bata. Kahit papaano ay napagtanto niyang mali ang ginawa niya at agad siyang humingi ng tawad. Ilang sandali pa, naramdaman ni Mia ang reaksyon ng kanyang dibdib at sinubukan na pasusuhin muli ang sanggol. Sa pagkakataong ito ay lumabas ang gatas at sa wakas ay nakakain ang bata. Nang tuluyan na siyang mapagod, hindi na napigilan ni Mia ang sarili na ubusin ang lahat ng pagkain na mayroon siya. Pagkatapos ay bumalik siya sa pag-drill sa kisame, ngunit sa kasamaang palad, ang drill ay naubusan ng baterya bago siya matapos. Sumunod, ibinalik niya ang SIM card sa orihinal na telepono, ngunit hindi pa rin ito gumagana. Sa wakas ay napuno na siya sa mga kabiguan at sinimulan niyang ihagis ang lahat ng mga gamit dahil sa galit. Nang mahanap niya ang kutsilyo, sinubukan niyang gamitin ito sa pagbutas ng kisame para tapusin ang trabaho, ngunit nasaktan ang kanyang mga kamay. Habang lumilipas ang panahon, walang ibang magawa si Mia kundi alagaan ang sanggol, na paminsan-minsan ay binabasa ang balat ng bata para tulungan siya sa init. Nang subukan niyang matulog, nahihirapan siya dahil kumakalam ang sikmura niya sa kawalan ng pagkain. Sa huli, dinaig siya ng desperasyon at nagpasya si Mia na kainin ang kanyang inunan. Bigla niyang narinig muli ang mga balyena sa labas, at nang siya ay tumingin sa labas, binunggo ng balyena ang container, na naging dahilan upang muling umiyak ang sanggol. Tumugon si Mia sa pamamagitan ng paghampas sa dingding ng container, kaya natakot ang balyena at lumayo. Kinaumagahan, ginamit ulit ni Mia ang kutsilyo sa mga butas, ngunit nabali ang kutsilyo. Hindi pa rin gumagana ang telepono, at kinailangang inumin ni Mia ang huling bahagi ng malinis na tubig.
Nahihilo dahil sa init, kumuha si Mia ng tubig dagat at ibinuhos ito sa kanyang ulo, pagkatapos ay sinimulan niyang dilaan ang mga patak ng tubig mula sa kisame. Sa kasamaang palad, dahil dito ay sumama ang pakiramdam niya pagkalipas ng ilang minuto. Lalong lumala ang pagkahilo niya habang tumatagal at biglang may nakita si Mia na eroplanong papel na lumapag sa kanyang mga paa. Sa sandaling iyon ay lumitaw ang panganay niyang anak, sinisisi ang kanyang ina sa pagkamatay sa kamay ng mga sundalo. Umiiyak si Mia nang biglang sumulpot si Nico sa tabi niya na nagpapaalala sa kanya na wala siyang kasalanan. Nang magising si Mia mula sa panaginip na ito, gumaan ang pakiramdam niya dahil sa bumabagsak na tubig sa mga butas mula sa ulan. Agad na uminom si Mia ng tubig at nag-ipon hanggat kaya niya sa mga plastic na container. Hinawakan niya ang lata, at nang matanggal ang takip, nakakuha siya ng ideya. Ang lubid mula sa mga crates ay inilagay niya sa mga butas sa kisame at nagsimulang hilahin ito pababa hanggang sa tuluyang mabuksan ang butas na nagpapahintulot sa sinag ng araw na makapasok sa loob. Pagkatapos, umakyat si Mia sa ibabaw ng container at nakumpirma niyang walang lupa sa paligid. Siya at ang sanggol ay natulog doon upang makalanghap ng sariwang hangin at nang palitan niya ang suot ng sanggol, inihagis ni Mia ang maruming hoodie sa tubig. Nakaakit ito ng atensyon ng isang bungkos ng isda, kaya nagmamadaling kumuha si Mia ng ilang lubid at piraso ng metal para subukan ang pangingisda. Kahit anong pilit niya, hindi siya nakatama ng kahit isang isda. Pagkatapos niyang sumuko, bigla niyang napansin ang isang eroplanong lumilipad at agad na sumugod sa loob ng container upang basagin ang isang telebisyon at kumuha ng piraso ng screen nito. Pagkatapos ay umakyat siya pabalik, ngunit sa kanyang pagmamadali, hindi sinasadyang nasugatan ang kanyang binti. Hindi pinapansin ang sakit, ginamit niya ang piraso ng screen upang patamaan ito ng sikat ng araw, ngunit hindi siya nakita ng eroplano at umalis. Si Mia na nabigo ay bumalik sa loob ng container at gumamit ng ilang wire at maliliit na piraso ng metal upang tahiin ang kanyang sugat. Ito ay napakasakit na proseso kaya sinubukan niyang gawing mas madali ito sa pamamagitan ng pagbuhos ng alkohol. Pagkatapos ay nakita niya ang daan-daang earphone at nakakuha ng isa pang ideya. Gamit ang mga wire, nagsimula siyang gumawa ng lambat. Nang matapos niya ito, itinapon niya ito sa dagat kasama ang maruming tela at sa wakas ay nakakuha siya ng isda, na agad niyang kinain ng hilaw. Sa mga sumunod na araw, nagsikap si Mia para sa kanyang kaligtasan. Patuloy niyang tinatanggal ang tubig mula sa container gamit ang hose, at patuloy siyang nangingisda gamit ang lambat, at naglagay ng maraming isda sa mga plastic container. Kumuha din siya ng mga papel mula sa kanyang diary upang magsulat ng SOS at inilagay ang mga ito sa loob ng plastic container, at itinapon niya sa dagat na umaasang may makakita nito.
Isang hapon, ipinakita ni Mia sa sanggol ang lahat ng larawan ng pamilya at nagpasya na pangalanan ang bata bilang Noah kasunod ng pangalan ng kanyang lolo, na siyang pangalan na gusto ni Nico. Ipinakita rin niya sa sanggol ang larawan ng kapatid nito, ibinahagi ang kwento kung paano siya kinuha ng mga sundalo at sinisisi niya ang sarili para dito. Kinagabihan, napansin ni Mia na nilalamig si Noah, kaya gumamit siya ng kaunting alak at lighter para magsunog. Sa kalagitnaan ng gabi, may narinig si Mia na tumama sa dingding at lumabas ito at natuklasan na plastic lang ito. Sa sandaling iyon, nagsimulang magring ang cellphone niya at natuwa siya nang marinig ang boses ni Nico, ngunit sa kasamaang palad, mayroon itong masamang balita. Sinubukan niyang magnakaw ng bangka, ngunit nakita siya ng mga sundalo at binaril siya. Sa ngayon ay nagtatago siya, ngunit unti-unti na siyang nauubusan ng dugo at wala na siyang masyadong oras. Tumawag si Nico para magpaalam at hiniling kay Mia na huwag mawalan ng pag-asa, kaya nilagay ni Mia ang cellphone sa tabi ni Noah para makausap niya ito at marinig ang cute na ingay nito. Matapos sabihin ni Mia at Nico sa isa't isa ang I love you, namatay ang baterya niya at napatay ng hangin ang apoy habang umiiyak siya. Pagkatapos ay hinawakan ni Mia ang Snickers bar, na itinabi niya para sa pagtatapos ng paglalakbay niya gaya ng ipinangako. Sa ika-26 na araw, malapit nang lumubog ang container. May mga drawing at mensahe sa mga papel na nakatape sa lahat ng dingding ng container, na malapit nang maabot ang limitasyon ng tubig kaya't si Mia at ang sanggol ay nakatira ngayon sa ibabaw nito. Ginamit din ni Mia ang crate wood, ang mga plastic container, at ang lubid upang gumawa ng balsa. Biglang dumapo sa container ang seagull para kunin ang ilan sa mga isda at nagbigay ito ng pag-asa kay Mia dahil ibig sabihin ay malapit na sila sa lupa. Kinagabihan, nagawa ni Mia na magsimula ng bagong apoy at naghanda ng layag para sa kanyang balsa. Bigla siyang nakarinig ng ingay sa loob ng lalagyan at napagtantong malapit na itong lumubog, kaya sumisid si Mia upang kunin ang lahat ng mga larawan. Nakita rin niya ang Snickers bar sa loob ng plastic container, kaya nakipagsapalaran siya at pumasok sa loob para kunin ito. Habang itinutulak ng tubig ang balsa palayo kasama si Noah, natalian ang paa ni Mia, kaya nagpumiglas siya dito habang sinusubukan na huwag malunod. Gamit ang piraso ng metal, nagawa niyang putulin ang lubid at mabilis na lumangoy palabas ng container bago ito tuluyang lumubog. Nang makarating si Mia sa ibabaw, natakot siya nang hindi niya makita si Noah. Sa sandaling iyon, isang balyena ang dumaan at naglabas ng tubig, na tumama kay Noah at nagpaiyak sa kanya. Sinundan ni Mia ang direksyon ng ingay at muling nakasama ang kanyang anak. Kinaumagahan habang lumulutang sila, binuksan ni Mia ang plastic container at nagtapon ng ilang isda, umaasang makaakit ng ilang ibon. Di nagtagal, lumipad sa itaas nila ang isang grupo ng mga seagull, at napansin ito ng isang bangka na naglalayag sa malapit. Agad nilang dinala ang bangka sa direksyong iyon at iniligtas ang maliit na balsa, na natagpuan si Noah sa loob na buhay at ligtas.
May lubid din na nakakabit sa balsa at nahuhulog sa dagat, kaya nagsimulang hilahin ito ng mga mandaragat hanggang sa makita ang katawan ni Mia. Agad na nagsimulang mag-CPR ang mandaragat ngunit hindi nagising si Mia, gayunpaman, tumanggi silang sumuko para sa kapakanan ng sanggol. Pagkatapos ng maraming pagdiin sa dibdib, sa wakas ay nag-react si Mia, at ibinigay ng mga mandaragat ang sanggol sa kanya bago gumamit ng radyo para humingi ng tulong. Di nagtagal ay napagtanto ni Mia na nakaligtas siya kasama ang sanggol at nang tumingin siya sa paligid, nakita niyang paparating na sila sa Ireland, ibig sabihin ay makakamit na niya ang bagong buhay na pinangarap niya. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below, and as always, thank you for watching.